Dito nga pala kami ngayon sa Lihim Cafe, din sa may Santo Tomas, Batangas. I-date ko naman yung jowa ko kasi dumaan yung Pasko at bagong taon, di man lang kami naka-date ng kahit kapiraso. Ito nga pala yung jowa ko, yung kumakaway-kaway na oh. First time na makarating dito, kaya tingnan natin kung anong meron sa loob. First time namin dito, inabot pa kami ng brownout. <laughs> Ito nga pala yung jowa ko sa dilim. Mukha namang dito magtatagal. Ito lang yung dinayo <laughs> namin dito. Isang Smirnoff at French fries. Makasabi lang naka-date. Mm, yan, lamig na lamig, tiis lamig ka ngayon.
Eh, wala nang stock eh. Paano ba naman? Puro walang stock.
Lahat ba ng orderin namin wala?
Ba yan?
Ang aga-aga pa, wala na yung mga order. Malamang sipon ng abutin na rin bukas.
Okay ako.
Ya, ina, naka-date naman. Oh, sarap na rin, lamig. Malamig na ang panahon, malamig to, puro yelo. Tama ng isa. Mahal din eh. Ganda talaga ng jowa. Hindi mukhang forty-three oh. Mukhang fifty-two. <laughs> Isa prank. <laughs> Tuwan-tuwa na naman at nakagala isang bata. Sige, sa lamig. Makakait lang din eh. Lapit na ang Pasko, malamig na eh. Ito yung napuntahan namin cafe na lahat ng inorderan namin ay wala. French fries lang at saka <laughs> Smirnoff ang meron. <laughs> Kaya naman pagkakamahal pa. <laughs> Karne pala din eh. Hindi na mauulit. Kami ng nauna, kaya garne.
Hindi, wala daw stock. Wala daw deliver.
Walang delivery. Kaya wala rin ma-order.
Grabe.
Ha?
Ganda ako dyan.
Maganda raw siya.
Hindi.
Pila-pila lamig eh. <laughs> Mukha ka na forty-three. forty-three ka na ka? Ah, nasa naman. Baka naman, mamaya. Patulugin ng maaga mga bata.
forty-three na ba? forty-three na ba?
Sa susunod na punta namin din eh, magdadala ako ng ano, sweater.
Buti na ganito ako. Sabi sa'yo magaganto ako sa malamig.
Paminsan-minsan, date nyo rin yung mga asawa nyo nang hindi kayo, hindi away ang banding nyo. <laughs> Kahit may mga anak na kayo, eh, date nyo pa rin. Siya naman ang taya eh.
Date nyo nang i-date, tapos siya taya. Akala, nagyakag ka na nga, gusto pa. Libre.
Ano? Walang kaya? Grabe siya. Ang, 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 ang fresh ko dyan. Pagka-fresh ko dyan.
Fresh nga siya.
Hindi, ang, oh, ang ganda ng ilaw, kaya ganyan.
Para ding manok yun, oh, pag nakatapat sa ilaw, maganda ang karne.
Mm, hindi ba? Hindi halatang haggard na haggard nung ilang linggo. Haggard.
Hey guys, uwi na. Masyadong malamig, di namin kinaya. Uwi na to. Uy, wala na nagbukas ng gate. Dito nga pala to sa San Francisco, Santo Tomas, Batangas.